Sorry guys, pinapagalitan ko si Papa kasi hindi niya maintindihan kasi yung mga ano guys eh.
<laughs>
Yung mga taong nasa paligid niya, alam niya naman na maraming may magsasabing peke kami, kahit hindi naman. Pero mas maganda nang wag na muna.
Hindi, alam naman ng kuya mo yan.
Alam naman ni Kuya, pero wag muna.
Bumibelo lang yan, kuya mo.
Bumibelo siya, ang tagal niya bumelo, ilang taon na. Carl, wag gayahin kuya mo ah.
Mabait naman yan si Kaloy.
Mabait naman po si Kuya. Huwag po kayo mag-alala, mabait naman po si Kuya.
Mabait yan si Kaloy.
Ang dami kasing nanonood sa inyo, Drew.
Nararamdaman ko mag-ano yan, babalik yan sa amin.
Sige na pa, mamaya.
In Jesus' name, hey, amen.
Amen.
<laughs>
Amen. Sige guys, mag ano, mun, ano, wag na lang muna natin ano, uh, pag-usapan yung mga ganung bagay.
Huwag muna natin siyang pag-usapan.
Mag-move on na muna tayo guys.
Dumadami lalo yung mga trolls eh.
Yeah. Baka sabihin niya naman pinagtata.
Mabait naman yan si Kaloy.
Tigilan mo na, baka sabihin pa ng ibang tao pinagtatanggol natin siya.
Hindi, mabait naman yan.
Mabait, alam naman natin mabait si Kuya. Huwag na lang natin, you know,
Lahat naman ng ano, wala namang perfectong tao.
na pa-shoutout idol Ninong, kami Ninong mo Jordan. Shoutout po Kuya Vanjo and Ninong Jordan.
Ay, Banjo, taga Pangasinan. Ay, Ninong Jordan mo. Yun, kamag-anak ni.
Sino yung mga ganyan.
Batiin mo kaya kuya mo para mawala yung mga trolls.
Hayaan mo na sila pa, huwag na natin sila pansinin. <laughs> Lalo lang magkakagulo yung mga yan, sabihin, peke tayo.
Shout out Kaloy, Yulo.
Papa, wag mo nang, isa, wag mo nang anuhin. Wag mo nang anuhin.
Umuwi ka na sa bahay.
Si Papa naman, pag sinabing wag, gagawin lalo, parang bata. Alam mo naman yung mga tao.
Mahal na mahal ka ni Papa.
Sabing wag na eh. Wag muna. Sorry guys, pinapagalitan ko si Papa kasi hindi niya maintindihan kasi yung mga ano guys eh.
<laughs>
Yung mga taong nasa paligid niya, alam niya naman na maraming may magsasabing peke kami, kahit hindi naman. Pero mas maganda nang wag na muna.
Hindi, alam naman ng kuya mo yan.
Alam naman ni Kuya, pero wag muna.
Bumibelo lang yan, kuya mo.
Bumibelo siya, ang tagal niya bumelo, ilang taon na.
<laughs>